Ka na, doon ka lang
Maganda na yung tulay, oh. Noon parang puno lang ng nyog.
Siniminto.
Siniminto na.
Kay para may mga safety ang nag-aaragi din lalo na sa gabi.
Ayan. Nandito kami sa Muwalbuwal.
Vlog, vlog.
Awaton na ako paka ano dinhi. Wala pa kaabot dinhi. At saka parang makakatakot na eh.
Surulo nga kami dinhi gab-i, nagsulo kami gab-i na padagat.
Sino ang kaupod mo magsulo?
Sara Yaya Inga, mga katawhan, may ano lang kami, flashlight.
Nga, mao. Suarin kamo ulit masulo, maupod ako.
Tuig.
Suarin nyo na tuig?
Ambot, kung sarin naman.
Nabayaan na kita.
Sigkaton man an gurang. May yun doon.
Akagayon san view san agihan.
Anong ginayon sini? <laughs> Na ano man ang ginayon sini?
Hoy, hingayada baya tourist guide.
Lagalag yun na tourist guide.
Kay kun Malagalag kita, ha?
Oh, may tulay pa rin.
Oo, ay mo rito na tourist guide namo, ho. Mayadon. Aramunon.
Main sato an mahuhulog ako doon.
O niyan, diri kita sun makatulay.
Makatulay ako.
Oh.
Doon ka na sa baba umagi.
Eh, may hawak ka naman.
No.
Ako doon sa baba.
Di na ako maagi sini.
Yan ho, kaya man doon sa sako.
Agoy, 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 agoy.
Oo, dinhi makaagi man ho. Lunid na doon. Kay wala tao di.
Ay, di na ako sa baba maagi, oo. Inakaipuhan nyo ng mga tulay.
Oh, may nang kali ho, dinhi nagkakaririgo sa Mindanao. Pangit na.
Siyempre, hubas, ada o tao.
May mga ano dyan, ha?
Diri na di alis ano, wala na talaga.
Okay, send the video to me, okay? Hey, come on. Hey! Hey!
Wala.
Hindi na talaga pwede magkarigos.
Wala na dinhi nagkakararigos.
Wala na talaga kayo.
Diri na malinig. Oh, mao ini, adi kakararigusan, bisan mga bata pa kami. Awaton na, wala. Niyan lang ako nakaabot uli. Diri na pwede magkarigos.
Diri na pwede.
Ina magkarigos kay, oh.
Maation na an ano, an tubi.
Taob, di ba?
Aber daw kay matsinelas ngana ako. Oh.
Makarigos ka doon.
Maation na. Aw, halion mo mamaya an tsinelas mo. Halion mo an tsinelas mo. Manay, halian na nimo tsinelas.
Matarumon.
Malinig-linig dito banda niyo na, pero
Sa Prieto Diaz.
Ang Prieto Diaz daw.
Pangit doon. Wala, diri kamo maano kabatuhan. Dito kamo mag-enjoy.
Ay, madadaton man masyado sa Rizal.
Diri, nag-swimming na kami doon, mayado kay ang bata, safe. Pero kung
Naglakaw-lakaw lang.
Alright, everybody. Having a good time. Oh, Arnel.
Having a good time in a muwalbuwal. Mga taga diin yun na sakayan?
Bagacay yun, basta Bagacay na yun.
Tagsadiri. Bagacay na.
Oo, Bagacay na yun.
Po yan.
Ah, puro 1.5.
Ah, puro 1.5.
Opo, yung isa po, 1,000 po.
Yan ang aircon.
Ordinary lang po ito.
Asan yung may aircon?
Ayun.
Okay, ordinary din. Okay, take a picture dito. Para makita ko. Dito. 1.5. Nice.
Anong tawag sa lugar na to?
Oo, Kabalitawi. Sino ba yan?